La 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 la. <laughs> Sana maraming bumili ng paninda kong itlog. <laughs> Ayan! Naipwesto ko na lahat! Pwede na akong magtinda! Itlog, itlog! Bumili na kayo ng paninda kong itlog! Bebang! Ano yung paninda mo? Princess, egg surprise to! Bibili ka ba? Ano ba yan? Akala ko pa naman, balot peno yung paninda mo. Gusto ko pa naman kumain ng balot. Ayaw mo ba to, Princess? May pagkain pa to, tsaka laruan sa loob. Talaga? May pagkain yung bebang? Oo, kaya bumili ka na. Maganda to sa loob at masarap pa. Parang gusto kong bumili ah. Magkano naman isa yan? Ang presyo nito, 5 pesos lang isa. Ang mahal naman, 5 pesos. Pwedeng piso na lang isa. Nge, hindi naman pwede, princess. Malulugi naman ako nito. Sa may grocery nga eh. 50 pesos isa to. Sa akin 5 piso lang. Hindi na nga lang ako bibili ng itlog-itlog mo. Kaya Aling Sonya na lang ako bibili ng pagkain. Ano ba yan si Princess? Ayaw niyang bumili. Gusto niya, piso lang to. Hindi naman pwede. Sino pa kaya yung bibili sa paninda kong itlog? Bebang! Naririnig ko, may binibenta kang itlog. Meron, Iska, kaso wala pang bumibili. Huwag ka nang malungkot dahil bibili ako ng itlog-itlog mo. Talaga? Ilang bibili mo, Iska? 5 pesos lang to isa. Dalawa na kasi may 10 pesos ako dito eh. Yay! May bibili na! May benamano na sa paninda ko. Ah, eto na bayad ko, Bebang. <laughs> Mamili ka na ng gusto mong itlog, Iska. Alin kaya maganda rito? Eh, ito na lang. <laughs> Bubuksan ko na para makita ko yung nasa loob. <laughs> Wow! May pagkain! <laughs> Ang tamis! Ano naman kalaman itong sa kabila? Ay, Siska! Bumibili! Ay! Ang cute! May singsing! <laughs> Diba? Sabi ko sa'yo, masaya bumili ng egg surprise. <laughs> Iska, ano yung nakuha mo? Princess, eto yung binili kong itlog-itlog kay Bebang. Tignan mo ho, may laruan, singsing, tsaka pagkain. <laughs> Hello! May singsing kang nakuha! Gusto ko rin yan! Sabi ko sa'yo, Princess eh, may magandang laruan yan sa may loob, kaya bumili ka na! Sige, bibili rin ako, Bebang, pero gusto ko, singsing din yung makuha ko ah! Galingan mong mamili para makuha mo yung singsing. Eto na bayad ka!
Kumuha ka na ng gusto mong itlog, Princess! Asan kaya dito yung singsing? Si Princess talaga, namimili. Ay, pakiramdam ko, nandito yung singsing. Buksan mo na yan, Princess. Okay. Wow! Ang sarap! Buksan mo na yung kabila, Princess! Excited na ako! Sana singsing yung laman! Ngi! Ano to? Dinosaur yung laman! Ang liit! Ang cute ang nakuha! <laughs> Hala! Hindi singsing! <laughs> Bebang! Ayaw ko tong nakuha ko! Palitan mo to! Hindi na pwede, Princess! Nabuksan mo na yan eh! Hindi na pwede palitan yan! Isusumbong kita kay nanay! Kung ayaw mong palitan! Ang pangit ang nakuha ko oh! Panlalaki! Dinosaur! Hala! Kaya nga surprise eh! Hindi natin alam kung ano yung nasa loob! <laughs> Ayaw mo talaga! Isusumbong talaga kita kay nanay! Princess! Yari, Bebang! Magsusumbong na naman si Princess kay Aling Tere! Ano ba yan si Princess? Hindi lang nakuha yung gusto niya. Magsusumbong agad. Nanay!